Ang topic natin today, kasya ba ang 1K budget ni Neri Naig sa food for one week? Maganda-gandang topic to kasi ako nagluluto ako eh.
Oh. Ako rin.
Yes to. So go! Asan na yung ating mahiwagang fish bowl?
I love cooking. Eto na, bunot na tayo. Ano kaya ang mabunot ko?
Nako!
<laughs> Oh, gusto ko.
Abot mo.
Gusto ko siya.
Ay!
Ikaw?
Ay!
Ako, maybe.
Ako, gusto ko.
For the yes!
No.
Oo.
Hala!
Kaya ba?
Mahirap ilaban to.
<laughs>
<laughs> Parang
<laughs>
Oh, yes, ikaw,
mahihirapan ako ilaban to kasi
Kaya mo yan!
go!
matakaw ako.
Go!
So anyway, para sa akin, magkakasya ang
Mm. Oh.
<laughs>
1K kasi wala man akong choice. Kailangan kong pagkasyahin.
Oh, paano mo pagkakasya ng 1K?
Pero syempre, ang 1K magkakasya yan siguro, kailangan mo bibilin mo na siguro ng isahan and then magagawa ka ng planner.
Mm.
So para sa akin magkakasya to, and then budgetan mo kada araw, kung ano yung mga, and then i-portion-portion mo na rin.
Okay.
Kasi pag bumili ka ng maramihan, mas makakabili ka ng mura.
1 week?
Yes, pero ako lang itlog-itlog to, magkano ang itlog-itlog?
Oh.
O, kung 1K, sabihin natin 5 kayo sa isang pamilya, di ba?
Oh.
So, kung mababudget natin yan na maayos, makakapag-portion tayo at magmi-meal plan tayo, kakasya yan.
Parang hindi. Hindi kakasya yan. No, no, no. Kasi alam mo, sa panahon ngayon, sobrang napakamahal na po ng bilihin. Nagulat ako ha, kasi favorite ko yung ano, chicken feet. Ah, favorite ko yan.
Oo. Oo.
Nung bumili ako ng chicken feet, ang kilo, 220.
200.
Oh.
Ay, nagulat ako kasi bili ko lang dati is nasa 80 to 90 lang. Pero ngayon ganun na kamahal. So, yung one week na 1,000, palagay ko hindi talaga siya kakasya. Panangkap pa, di ba? Yung mga gulay pa na isasahog mo, bibili ka pa ng bigas. Paano mo pagkakasyahin yun? Eh sa bahay namin sa Pampanga ha, kumpleto kami. Magkano ang isang meal namin? 500 pesos.
500 pesos, ilan na kayo nun to?
Oo, medyo marami kami noon. Pero kaya nga sinasabi ko, parang yung, oo, 1K, hindi kakasya sa
Hindi kakasya. Pero hindi sa typical na, halimbawa, family of 4, 4 to 5, di ba?
Mm.
Nanay, tatay, sabihin natin dalawang anak, maximum tatlong anak.
Oo.
Depende yun siguro. Kasi kung may mga kasama ka na sa bahay, automatic second family na yun.
Pero siguro kung uulamin niyo araw-araw itlog at tuyo, kakasya siya.
Di ba? Pero kung sa pamilya, hindi kasi to, oo, ang itlog kasi di ba ngayon 7 pesos, makakabili ka.
Pero siyempre, wag naman ganon. Mm. Oh.
Sabihin natin 5.20.
Mm.
Oh, eh kung gumawa ka ng mga torta-torta, oh, magkakasya na rin yun sa, basta makapag-budget ka lang ng maayos at bumili kayo mga wholesale, kung ano yung mura, yun, huwag kang bibili agad.
Oh. <laughs> Baka naman magkasakit ka na sa katipiran niyan, Day.
Hindi naman puro itlog, di ba?
Oo. <laughs>
Kumbaga, maraming pwedeng gawing luto.
Ano nga? Oh, napagkasyahin mo yung ano, 1,000.
At saka, meron dyan mapapanood sa Blue App, makakapanood ka sa TikTok, di ba?
Oh. Mm.
Makakapanood ka doon ng mga tipid tips.
Eh ang gulay lang ngayon, ano, ang mahal-mahal, no? Isang sibuyas, isang kamatis, Dahil ₱13, naloka ako dahil. Mm. Oh, sandali, inuulit ko pala, hindi per meal yung ano namin,
Anyways,
Oo, per day.
per day po yung ₱500. Baka sabihin naman nila, oo, correct.
Sabi, ang syala naman nito, 1,000 kada araw.
500 po per meal, yon. Ikaw naman, friendship.
correct ako, maybe, friend.
Oh.
Totoo, sa panahon ngayon, ako bibili ako ng bawang sibuyas, kamatis, napakamahal na.
Oh.
Ang bigas, 50 plus na.
Mm. Mm.
Mabuti na lang may nagbigay sa akin ng isang kabang bigas.
Ay, sana all.
Pa-birthday ng isang malaking estasyon, di ba, friendship?
Oh. Oo.
Pag-birthday. Talaga, mahirap na pagkasyahin sa loob ng 1,000. <laughs> Ay, sa loob ng isang
<laughs>
Sa loob.
linggo, ang 1,000.
<laughs>
Mahirap pagkasyahin ang 1,000 sa one week.
Oo. Yes.
Yes.
Pero tama ka rin.
Pero mahirap
Oh, oo.
Oh.
rin kasi talaga.
Bakit tama siya?
<laughs> Pero tama.
Nilaban ko lang.
Oo, oh.
Tama, babe. Nasa budget din lang yan eh.
Yes.
Kung marunong ka mag-budget, kaya mong pagkasyahin.
At saka
Diyos ko!
Halimbawa, eto nga,
Yun nga,
depende yung
mabibili ka nga.
pwede naman talaga.
Correct.
Bumili ka ng itlog
itlog
Oo.
araw-araw at saka tuyo.
everyday, scramble,
Hmm, oo,
Hindi.
omelette, oh, iba.
kasya.
Kagaya kami, di ba kami, pagka nagluluto ako ng mga gulay-gulay, giniling lang binibili ko, may pangsahog lang.
Oh. Mm.
So, kaya mong budgetin. Kung iba budget mo, pwedeng ganun lang.
Ang mahal kasi talaga. Parang pag nagsisigang
Oo.
Oo.
ka to, di ba? Pag gusto
Ay,
Diyos ko,
mo ng
Diyos ko,
oo.
sinigang,
gulay-gulayan.
Sinigang lang, ha, yung pansahog lang sa sinigang, ha, magkano na yun?
magkano, napakamahal ng gulay.
Truly.
Oh, saan ka ba? Yes,
<chuckles>
Pero, nilaban ko naman siya
kanyo.
Oo.
to. Pero, siguro kung mag-iitlog ka everyday, iba't ibang meal ng itlog.
<laughs> Oy, mahal din ang itlog, 7 isa.
7, oh, 7 isa nga to, sabihin natin mag-tapsilog kami, nabibiling repak-repak ng mga tapa.
Tatlo, 21. Anong tap-tap?
<laughs>
Tapa, di ba to? Tapos itlog, sabi mong 5 kayo, oh, tagi-isa kayong itlog, 7 times
Parang ang hirap.
Pero mahirap
5, 30.
Ang hirap
talaga pag...
Pero 150 per day, 200 per day siguro, ganun.
pagkasyahin. <chuckles> Pero ako lucky ako, minsan 'pag hindi kami bumibili ng ano, yung inuulam namin nasa lalo sa Pampanga, nasa paligid lang namin, may kangkong, may sitaw, may
Yes.
O kasi, meron ka naman sa Pampanga ng mga palayan, di
talong, gano'n. Mm.
Yes.
ba? Meron kang palayan.
Malawak kasi ang lupain kasi ni Tito eh.
Oo. Kaya doon libre lang to sa mga
Malawak ang lupa.
Hindi po totoo ang mga
gulay-gulayan.
Oo.
sinasabi nila. <laughs> Huwag po kayong maniwala.
Pero alam nyo ha, ako sa tingin ko, mapapagkasya rin naman yung 1,000 sa isang linggo.
Oh.
Kahit naman, kasi kung food lang naman.
Siguro kung
Pero kung kasama na lahat-lahat, kagaya ng gasgasan, ako gas, bumili ako, magkano, 870 na.
Mahal na ngayon.
Yun palang lugi ka na.
Mm.
Pero yung tumatakbo ng 1 month. Pero kung food ang pinag-uusapan, pwede magkasya siguro kahit papaano.
Mm. Depende talaga,
Pero
At saka
depende.
depende.
sinasabi nila to, parang mas mura daw ang bilihin sa Maynila kaysa daw sa probinsya.
Mm. Ay, hindi naman.
Ay, mas mura nga sa province kasi di ba,
O
Hindi, kasi diba parang sa probinsya, ang bagsakan na ng mga nanggagaling na mga gulay sa probinsya,
parang
Mm.
binabagsak sa Maynila ng mura.
Ah, okey.
Diba? So parang mas mabili kasi, ay mas mura Kasi nga, pag binenta yung mga produkto, inangkat yung produkto na galing sa probinsya, mababa na lang yung bigay.
Oo, pero eto na lang siguro, depende kung ilan kayo sa family.
Yes.
Oo.
Kung tatlo lang naman kayo tapos, bibili ka lang ng mga itlog, yung
Yes.
Itlog na naman.
sinasabi mo, may konting gulay, may ano.
Paano ka sa itlog?
Mantika and toyo.
Oo, magkakasya naman siguro,
<laughs>
Oy, ang mantika din, mahal.
mm. Wala na tayo sa debate, oo.
Di ba?
Pero si ano nga, si Pokwang kagabi, nandun ako sa press con ng Slay Zone.
Mm.
Yung 1,000 challenge, hindi siya napagkasya ng 1 week, napagkasya niya ng 2 days, which is makatarungan talaga.
Napagkasya niya pa.
2 days lang.
2 days, oo.
So ano yung
Apakahirap kasi eh.
Mahirap talaga.
food lang ba yan o baka may kasama?
Actually, sabi niya parang walang karne yun, eh. Oh, 'di ba?
Ang kilo kasi ng baboy magkano?
For 2 days na yung 1,000, ha?
Oh, for 2 days ang 1,000.
Eto, one week ang topic, di ba?
Kaya nga napakahirap talaga.